Okay. Magandang gabi pong muli mga kababayan. Pag-usapan naman po natin ngayon itong tungkol kay Baste Bastos or Bastos na Baste. Alam niyo kung sino ang tinutukoy ko? Yung bastos na mayor ng Davao. Bakit ko nasabing bastos? Bastos, walang leadership quality, ano pa? Marami. Walang upbringing, very uncivilized, maledukado, walang disiplina, walang breeding. Walang breeding. Bakit? Kasi po ganito. Unang mapansin natin sa pagiging walang breeding niya at walang alam sa takbo ng politika. Very unpolitical. Yung ginawa niyang speech noong January 28, kung saan tinawag niyang tamad. Tamad yung Pangulo. Tamad, walang compassion, at nanawagan pang mag-resign yung Pangulo. Ngayon, itong nangyaring baha dyan sa Davao, kung saan kalamidad ng baha, landslide, at maraming namatay, maraming naaksidente, maraming nagutom, maraming nabiktima. Na ang balita natin hindi nagpakita eh. Sino ngayon ang walang compassion? Yung hindi natin nalaman man lang na ang nalaman natin, hindi nagpakita doon sa mga biktima, sa kanyang mga constituent. O di nasaan siya? Nakatago sa kwarto? Baka bangag. Ganyan ba ang isang mayor? Ganyan ba ang isang leader, ang isang tagapangalaga ng kanyang sarili mga constituents? Ama? Ama ng Davao, ama ng lungsod. May kalamidad. Nasa peligro yung mga tao, pero hindi ka makita. At kinailangan pa na yung Pangulo mismo ang pumunta.
Tapos, parang, di ba bumalik din sa kanya? Bumalik din sa'yo, Baste, yung mga pinagsasabi mo na tamad, walang compassion, dapat mag-resign. Sa'yo dapat yun. Bakit hindi ka nagpakita sa mga tao? Trabaho mo yun. Ibig sabihin, ikaw ang tamad. Trabaho mo, hindi mo ginagawa. Compassion. Di ba dapat nagpakita ka ng compassion doon sa mga tao na nasa kalagayan na katimbang ay buhay? Nasa bingit. Nasa bingit ng kamatayan. Maraming namatay. Maraming missing. Pero pumunta na yung Pangulo na siya yung tumarabaho ng dapat trabaho mo. Pero ikaw missing pa rin. Ito being the mayor of the city, dumating doon ang presidente ng bansa, hindi ba dapat nandun ka? Nagpakita ka ng mukha? Bakit wala ka? Hindi ba matatawag natin kabastusan yon? Unang-una, bakit hindi ka nagpakita? Siguro nahihiya ka. Di ba? Hiyang-hiya ka humarap dahil doon sa pinagsasabi mo noong prayer rally ninyo dyan. Prayer rally. Anong klaseng prayer rally yon? Saan kayo nag-pray? May prayer bang nangyari? Eh, puro paninira at pagmumura yung nangyari doon. Paninira ninyong mag-aama. O, balik tayo. So, sino ngayon ang walang compassion? Sino ngayon ang tamad? Sino yung dapat mag-resign? Yung Pangulo ba o ikaw? Leader ng lungsod, dumating yung Pangulo. Tapos wala. Wala ka. Ano kaya man na naging damdamin ng Pangulo? Di ba nabastos siya? Hindi ba dapat nagpunta ka, nagpakita ka? Nagpasalamat ka sa tulong na ginawa ng Pangulo na dapat nga kayo magkakapatid, kayong pamilya Duterte ang may gawa.
Hindi ba't napakalaking sampal nun para sa inyo? Mula sa iyong ama hanggang sa iyong mga kapatid, ikaw. Kung marunong kayo mag-isip at mahiya, dapat ninyong ma-realize na malaking sampal, malaking sampal sa inyo. Ikaw na mayor ng Davao, yung kapatid mo na nagkaroon ng 51 billion na project para sa flood control, na ngayon, eto, bumabaha, maraming namatay. Hindi kayo nagpakita? Well, nagpakita naman si Sara. Walang no choice. Kailangan niya talagang magpakita. Kasi vice president siya eh. At taga dyan siya sa Davao City. At para naman makasama siya doon sa papalakpakan, para bang mayroon din siyang kamay doon sa mga proyekto, kahit wala. Hindi ba kayo nahiya sa Pangulo? Hindi na lang sa Pangulo, sa mga tao, sa lahat ng Pilipino, lalo na sa mga taga-Davao. Yun ay kung marunong mag-isip ang taga-Davao. Kasi dito ninyo makikita kung sino ang tamad, sino ang walang compassion, sino yung dapat mag-resign, sino ang bangag. Baka kaya hindi mo nga nalaman na may mga naaanod na pala sa mga nasasakupan mo dahil bangag ka. Di kaya? Halata namang ikaw ang nagbabangag. Tingnan mo nga yung itsura mo. Para ka naka-jacket ng dyaryo sa mga tato. Yung itsura mo, yung pananalita mo, yung kilos mo sa bangag. Ano kayang ibang dahilan? Bakit hindi ka nagpunta? Una yung nahiya ka. Yun ay kung mahiya ka. Mukhang hindi ka naman yata nahiya. Baka naman natakot ka na baka kumprontahin ka ng Pangulo doon sa pinagsasabi mo doon sa microphone ng prayer rally. Pero alam naman natin na hindi gagawin yun ng Pangulo. O kaya naduwag ka. Naduwag ka. Kasi alam mo may kasalanan ka.
Nawalan ka ng lakas, lakas ng loob, na ipakita yung mukha mo sa Pangulo dahil may kasalanan kang ginawa. Sinabihan mo siyang tamad, walang awa, walang compassion, at pinagre-resign mo. Doon sa ginawa mo, Baste, nagpakita ka lang ng pagka hindi mo sibilisado, bastos. Hindi mo ba alam, Baste, Baste bastos, na si Bongbong Marcos, yun ang boss mo. Di ba? Siya yung boss mo. Dahil under ka sa kanya, di ba, executive? Executive department, executive branch ng government. From the president to the vice president, governors, mayors, barangay. At hindi lang ikaw ang bastos. Pati yung konseho mo, may nagpakita man lang ba kahit isa? Balita ko, walang dumating ng mga city officials. Siyempre naman, dahil siguro tinakot mo, pinagsabihan mo, pinagbantaan mo na huwag kayong pupunta doon. Dapat nga, kung marunong ka, hindi ka pupunta, dapat pinapunta mo yung lahat na puwersa mo. Ikaw lang dapat ang hindi nagpunta dahil may kasalanan ka nga. Kaso, sobra-sobrang kabastusan mo. Including your council. Lahat kayo dyan sa city council. Nakinig kayo dyan sa leader ninyong bangag, bangagero. Porke sinabihan kayo na huwag pumunta, hindi rin talaga kayo pumunta. E under kayo ni Pangulong Marcos. Wala man lang sa iyo nagpakita ng pagiging edukado. Pare-pareho kayo dyan. Napahiya ba kayo? Napahiya kayo eh. Kaya hindi kayo magpakita. Wala kayong mukha na ihaharap kay Bongbong Marcos.
Nagpapakita lang ng kaduwagan. Di ba? Karuwagan yon. Dahil may kasalanan ka, hindi ka humarap. Pero dapat sana naisip mo, Baste, na ikaw ay isang leader. Yan ba ang pinapakita mong leadership sa iyong mga nasasakupan, sa iyong konseho, sa iyong mga tao? Ano, hindi mo ba naisip kung ano na lang kaya iisipin ng mga Dabawenyo, ng mga taga Davao City? Ay, ganito ang mayor namin. Ganito pala ang mayor namin. Kayo dyan mga taga Davao, mga Dabawenyo. Yan ba ang klase ng leader na gusto ninyo? Bastos? Bastos sa presidente ng Pilipinas? Alam nyo, dito po natin makikita kung anong klaseng upbringing ang ginawa ng magulang nitong mga Duterte children na ito. Naturingan kayong mga dati ng politiko, pamilya ng politiko, pero hindi kayo marunong umarte ng pagiging politiko. Well, siguro sabihin nyo na kasi hindi, ayaw lang ni Baste na makipagplastikan. Ayaw makipagplastikan. Pero nagiging totoo lang siya. Personal yun. Pero dahil sa ikaw ay mayor, ikaw ay politiko, at dumating ang boss mo, hindi ba dapat nagpakita ka man lang? Nagpasalamat ka dun sa mga ginawa ng Pangulo? Mga kababayan, di ba? Hindi ba dapat naghatid ng maraming proyekto, namigay ng titulo ng lupa sa mga magsasaka, gumawa ng malalaking proyekto yung ginawa eh, na pinasinayaan niya mismo, personal. Siya ang personal na pumunta. Hindi ba dapat nagpunta ka, Baste? Pati ikaw Pulong, pati ikaw Digong, na lungsod ninyo yung binigyan ng biyaya. Di ba dapat nagpasalamat kayo? Yan nga mga bagay na yan, dapat kayo ang gumawa. Dapat ikaw, Digong, ang gumawa niyan. Ikaw ang nandyan sa Davao, naging pangulo ka. Nagkamal ka ng malaking budget.
Pero hindi nyo ginawa. At ngayon, kahit na magpakita man lang nagmukha ng appreciation, sense of appreciation and gratitude. Humarap man lang sana kayo para magpasalamat at pumalakpak. Maraming salamat, Pangulo, dito sa biyaya na binigay nyo sa aking lungsod. Pero nasaan kayo? Tapos ang lakas ng loob ninyo na manawagan ng resign. At nagbabanta pa kayo na patatalsikin sa palasyo. Tapos sino ang papalit? Kayo na mga walang compassion na during the calamity, hindi nga kayo nagpakita. Hindi kayo nagpakita sa mga tao. Pero ang lalaki ng nakuha ninyong pera. Di ba? So, di ba? Diyan nyo lang makikita na walang leadership quality. Itong pamilya na ito na talagang sinusuportahan ninyo. Hanggang kailan kayo susuporta diyan sa mga bastos? Sana mag-isip-isip kayo, mga Dabawenyo. Kaso the more na <laughs> nakakatawa eh. Yung pagmumura, habang nagmumura si Duterte, palakpakan kayo ng palakpakan. Yung panawagan ng pag-resign, yung pagtawag ng bangag at adik doon sa Pangulo, palakpakan kayo. Ano, nahawaan na kayo ng ugaling Duterte? Or ganyan ba talaga kayo? Hindi mo ba naisip na kaya kayo dyan binabaha? Dahil suporta kayo ng suporta sa mga tao na walang Diyos. Di ba? May Diyos ba yan? Yung mga leader ninyo dyan na tinitingala ninyo? Mula sa Pangulo, sa Mayor, sa Vice President, sa Congressman, pati sa spiritual advisor. Makadiyos ba ang mga yan? Tanong lang, mga taga Davao. May Diyos ba ang mga yan? Kayo? Isasama ko na kayo. Kasi sinusuportahan ninyo eh. Kaya tatanungin ko na rin kayo kung may Diyos din ba kayo? Yun lang po mga kababayan. Maraming salamat sa panonood at see you in my next vlog.